Madayaw na adlaw kamayo hurot kanatu' manga lumon, sang kanatu' na video adun. Gusto ku lang hatagan mayo na mga idea hayan kanatu' madayaw na gamiton sang kanatu' spearfishing. Adun, yani kanatu' pag-iban-iban sang video, di yang kita magapanagat adun, pero hatagan ta kamayo, hatagan ku mayo nang kuan, idea, labi da gayud sang kanatu' mga beginner sang spearfishing. Yani kanatu' pagpangisda' na panahon sang dum. Unan yang advantage, haw yang disadvantage yani kanatu' na pagpangisda'. Tanawun mayo sini, awn kanatu' pana na itawag, kanatu' itawag yani na mga baril-baril. Awn isab kanatu' itawag na binakoy. Yang binakoy, amu sini na klase. Yang improvised da isab na binakoy, amu yani. Kanatu' papakita adun kun unan yang kuan, pwede mahitabo sang mga beginner. Unan yang advantage hasta yang disadvantage. Tanawun ta yani daun. Amu yani kanatu' ipiyagagamit sang kanatu' pagpamana. Ito yung sinauna na gamit para sa pangingisda, yung pamamana natin. Ito yun siya. Ngayon, ano ba ang disadvantage dito? Ipapaliwanag natin yan. Bakit may disadvantage? Sa night spearfishing, ito po yon. Bakit hindi maganda na ito ang gamitin sa, ano tawag nito, night spearfishing kung ang mga isda ay mga ganito lang kalaki, tapos marami, maramihan. Sa ganito kasi na mga, ano tawag nito, sa ganito na uri na pana ang gagamitin mo, pag tira mo ng ganon, hindi mo mapatamaan, ibig sabihin, kung hindi mo siya napatamaan, kailangan aakyat ka uli doon sa taas, ikabit mo uli yung guma dito para balikan mo. Yan ang disadvantage na sinasabi ko. Ngayon, ang tinatawag namin na binakoy.
Ito yun. Binakoy. Ang iba, tawag nila dito dimano. Oh. Ganito yung paggamit. Ganito, gano. Ang advantage nito, tuwing gabi, kasi hindi nagalaw yung mga isda sa gabi, bihira sila magalaw. Ang advantage mo nito, sa isang pihit mong ganyan, pag tinamaan mo, tanggalin mo yon. Hindi ka pa aahon. Kung may isa pa, tira ka na naman uli. Tanggalin mo uli. May hininga ka pa. Kung malapitan lang yung kuan, mga isda, nagkadikit, tira ka uli, tanggal ka, pwede ka na aakyat. Ibig sabihin, sa isang sisid mo, kung nagkataon na may lima, apat na nagkatabi na isda, pwede mo yan kunin, o tatlo nagkatabi, pwede mo yan kunin sa isang sisid mo lang. Yan ang advantage sa tinatawag na binakoy. Advantage ito doon sa, ano tawag nito, yung baril-barilan na sinaunang klase ng pana. Ngayon, kung gusto mo pa na mai-advance pa, ito na naman yung bagong gawa. Ito yung bagong gawa ng binakoy. Meron siyang pihitan. Oh, meron siyang pihitan, ganun, oh. Mag-release yan pag pihit mo ganun. Ngayon, ang ginagawa natin, kailangan may sabitan. Napansin mo yan? Napansin nyo yan? Dito mo isasabit itong dulo ng goma. Yan. Isabit natin ito. Yan, kasabit na. Ngayon, bakit sinasabi ko na mas advantage siya doon sa tinatawag na binakoy? Meron siyang kagandahan nito dahil kung natamaan mo na yung isa, ipihit mo lang ito doon siguro sa bato o sa buhangin kung asan ka na pabor. Pagpihit mo ng ganyan, yan, nakabit na. Tanggalin mo yung isda. Pitik mo naman uli. Pagkatapos na tanggal, kabit mo naman siya uli. Yan, kabit na naman uli. Ha? Tanggal ka na naman uli. Mas mabilis ito. Mas mabilis ito kaysa doon sa dalawa na pinapakita natin. Okay? So, sa mga beginner tulad ko na hindi ko pa kaya sumisid ng malalim, yung mga maliliit na isda, yung ganito kalaki, medyo malaki-laki o medyo maliit-liit, ito ang magandang gagamitin para sa spearfishing. Yun lang po ang tip natin sa araw na ito. Sana po ay magustuhan ninyo ang video natin. Huwag niyo sanang kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-follow tayo sa Facebook, i-share ninyo doon sa inyong mga friend. Yan. Ito po ang inyong Lingkod Lomon. Tingnan niyo. <laughs> Okay, marami pong salamat.
Lomon Fishing TV.